Yari na.
Ay, tapos na. Mga isang araw pa, mga ilang araw kasi.
Oh. Ano ba ating bubutuhan na uli? Bibili akong buto. <laughs> Ala.
Bibili ka, hindi pa kagaya kahit.
Hindi pa nga gaya yung isa.
<laughs> Dali-dali yan, hindi pa naman gayak lahat.
Sabda pang bakante ay.
Ay marami pa. Eh. Gusto nga ko tanto maraming tao, wala mo akong maraming pira. <laughs> Tiyaga mo na.
Kalawak na rin. Kulang din yung sampung tao mo.
Oo.
Araw-araw. Ay, ari na lang o pag uh, pagtitira na rin.
<laughs> Bubuksan na nga yan eh.
Oo, maganda pa nag-araw. Panag-araw ko na magbukas. Maganda rin pag-amasan mo na. Yung nakaga- Baba.
<laughs> Ba babakan ba ito?
Baba ka na lang yan.
Hindi pa ako tapos sabi na.
Oo, nasa kunay na yung ano.
Dahil dahil may pang...
<laughs> Nabatak na naman ano.
Wala ka naman.
Magdadagdag tayo ng isa nang aray hindi na maabala lahat aray. Huwag mo na tatawagin na yan. Kahit sa pagdidilig.
Bayo.
Hindi siya nga ah.
Hindi tayo magilig.
Kahit mga dalawa pa.
Mag-iiras na lang ako eh.
Di Dito na siya bumisto bukas, yun ay ibababa ko.
Kahit mga dalawa pa yung dagdag mo.
Ay hala.
Pasok ba kayo bukas?
Meron.
Aba, linggo pala ko bukas ko tanto ya.
Obra kami, wala nang sabong-sabong muna.
<laughs> Ala.
Lagay na lang sa halo, hindi na lang.
Makatiis kaya.
Be,
Oo, wala. Sarado. Are po ay bali ano uli, fifty-five, ano fifty-five pati ka na umaga.
Butoy.
Singkang. Bukas uli.
Sa Manila ko yung tawag niya Butoy.
Bokchoy ano. Oo nga, wala pinag-iba pala sa akin yan.
Pag-isipan niya bukas, ito mo ah.
tatakbo.
Papasok ko ba bukas? Papasok ka din sa wakas.
Sa wakas na.
<laughs> Ikaw ba ito bukas? Papasok, Arisa.
Oo.
Papasok ko ba bukas?
Yan ibababa namin sila, kung magbabak na doon sa
Pag ganyang tawagan ay.
Ay hala, dali.
Pag ganyang tawagan ay.
<laughs> Pabago-bago pala isip. Ayos na, salamat. Huwag ka madadala, eh, kuya. Yung magta-tricycle.
Oo ba?
Uy, pag maipot pa, kukuha uli. Pag maganda.
Bayo, pag maganda, oh. Sampu pa ulit.
Ay hala.
Yung medyo
Pambayad sa iyo muna o magbigay na ako.
ha?
Imik.
Baka bukas na, baka ano.
Ay hala, <laughs> oh, ikaw.
Hindi naman yung ano.
Okay na kuya.
Ay, magpakarga ka pa tayo at utangan mo muna. O nakakaya ano.
Ha?
Nakakaya utang ano. Yung ipot.
Hindi pa na bukas na.
Ay hala.
Wala, wala pa naman nadating ngayong hapon.
Oh, wala. Salamat po.
Ah, sige.
Oh, ingat. Ayun po, ah, yun pong ating mga kasama po dito. Ayun, nag-uwi na po sila. Ako po ay may tinrabaho pa po uli kanina na hindi po about dito sa bukid. Opo. Kaya medyo hapon na po akong nakarating. Ay di ngayon po, gagalain natin ito lahat ng kanilang nagawa po. Oh, yan. Oh. Yung pong ano, kumbaga tumatrabaho po sila kahit wala ako. Di, i-check lang po natin. Kumbaga wala naman tayong comment. Kumbaga tingnan lang natin yung mga na-prepare nila. Oh, ito po. Oh. Yan, ito po yung mga bagong prepare nila.
Oo. Ayan. Balak po natin dito ay mag-kenchay uli. Meron pa po tayong butong naka-stock ay. Oh, kenchay. Ari, ari pa lang kanilang inobra po ngayon. Oh. Kenchay, buhay na. Ito singkang. Yan. Puntahan pa po natin yung mga ibang ginawa po nila doon. Aho. Ito po ay babaakin na lang. Oh, baba, baak po ang tawag dito, yung inaano ang plat, binababa. Oo. Ayan po, tara po, tayo pa para sa kabila. Para po sa akin, ano, na nagtatrabaho po sila ng, ah, wala ako, na may nagtatrabaho po dito ay ayos po. Kumbaga, nagagawa nila kahit wala nang, nagagawa nila yung dapat po nilang gawain. Oh, maganda po. At kung ganun ganun po ang mangyayari na umiikot itong taniman natin, kahit kumbaga konting silip lang sa so, konting silip lang natin dito, ay para po sa akin ay pabor sa akin, pabor sa magiging kasama po natin dito sa bukid. Gawa po ng may magagawa pa po akong iba na nakakapagtrabaho po naman sila dito. Kumbaga gumagalaw na po ba ito ng ayos? Oh, sa, sana lang po ano, dumating yung time na tuloy-tuloy. Ka, kamukha ho niyan. Kumbaga yung pong pa-order ay sila po ang nakaalam. Di kumbaga yun nga, naka fifty-five ano pa po, fifty-five kilo. Oho. Yan, ito. Yung po palang mga nagawa pa nila. Oh. <clears throat> Ayos. Kumbaga pag po ito tumakbo nga ng wala tayo, kumbaga nag gumagana ito ng wala tayo, magagawa pa po natin yung mga dapat pa nating masigit na gawain. At ako po naman sa kanila makakapagbigay ng trabaho po. Yun ang nakikita ko po. Ito na po ang naging ganap dito sa ating taniman. No? Malinis na, iaano na lang. Oh. Ibababa. Tapos dito, yung mga na-harvest na po sila. Oo. Ito na po yung mga na-harvest.
Yeah, ito na po ang ganap. Naharvest na po ulit ito ng fifty-five kilo. Ay, di ilan na, three forty-five plus fifty-five, four hundred kilo na po pala ah. fifty-five. Noon last ay ano, forty-five. Ay tama, four hundred kilo na po na i-harvest po dito sa atin. Oh. Pero may bawas naman po pala yung sa kabilang banda. Oh. one hundred kilo na lang, kalahating tinulada na ano po. Yan, oh. Medyo ano po, ah, uh, kukunti po ang kasabay ng ating tanim dito po sa lugar namin. Oh, hindi po sasabihin natin kadamihan. Gawa po ng nagmula nga sa fifty, ay sabi natin <laughs> ay maliliit pa. Pero plano po naman namin oh, noon ay pag a-add sila ng ten pesos, ilalabas uli. Opo. Yeah. Ayun na nga po anong nangyari. Naglabas uli. Oh. Yeah, ito po. Oh. Medyo ang lalaki na rin, oh. Gara. Ganda. Oh. Ito pa po ang mga i-harvest. Ito po halos wala pang bawas. Ito one, two, three. Yun ang kaputol, ikaapat. Tapos dito ito, marami na siyang bawas, simut-simutin na laang. Oh. Kung i pagsasama-samahin po siguro ito one, two, three, four, five, six, seven. Siguro hati, kalahati po. Palagi na tatlong iras po yung wala siyang bawas. Tatlo at lima. Oh, yung ganun po ang mangyayari. Ah, tatlo at tatlo at tatlong straight. Anim na plat pa po yung ready for harvest. Oho. Alam po naman nila yung galawan dito. Maganda nga po. Talagang kakatuwa. Ma may magagawa pa tayong iba. Siguro paplato ng bago. Ano po? Yun po ang ganap.
Tapos doon po sa kabila, parang nagpapaiwan baga yung ano, yung ibang pananim, ayan ay halos magkakasabay. Oh, tingnan niyo po. Parehas po ang alaga, parehas ang pataba. Oh. Ito, oh, maliliit siya. Pero bumabawi na naman po. Ito, may namamatay. Bumabawi pa rin. Yan, dito po sa banda-banda dito, oh, maliliit. Lalo pang lumiit. Namatay na yung iba. Oh. Hindi ho natin alam kung anong dahilan nito. Ito po ay isa ang alaga. Tingnan niyo po, lalaki nun. Pagdating dito, talagang wala na siya. Oh. Yan, oh. Ito, natunaw na lahatan, no. Ayan po, panalo po. Kahit pa sila, oh. Nakapag uh, chicken manure po. Yan, oh. Dami nilang nagawa, oh. Mustasa, ang taas na rin po ng mustasa ngayon, oh. Yan, oh. Aba, nahabol. Humahabol ang mustasa. Yung pong kabilang gilid rin, mustasa rin po yun. Hmm. Laki nito isa, oh. Iriho yung huli nating ano pa, oh. Huli pang ken, ah, singkang po. Huli pa, huli. Yan. Yun lang po yung pinaka main ano natin dito na nakakatuwa. At kumbaga tukoy po ba nila? Oh, alam nga nila. Oh. Maganda talaga. Yan, oh.
Ayun po, tayo po yung nag uh, gawa pa rin po ng content for video. Kahit po hapon na tayo. Oh. At ito po yung nangyari buong araw dito. Yan, ito yung kabila banda. Pichay natin. Oh. Lumalaki na rin po yung iba, maliliit. Yung pong iba dun talaga, ano siya, yung parang ano ng ng kanlong po ba? Hindi siya gaanong kamukha po nung direct sunlight. Oh, tapos ngayon medyo maulan-ulan pa. Ayun po, ito na po ang ganap sa ating taniman. Ano po? Yeah. Bago lumubog ang araw. Oo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.